batang si Del Si Del ay isang batang responsable Pagising sa umaga, kasama ko siyang nagliligpit at nag-aayos ng pinaghigaan namin Pusa siya nagwawalis ng mga kalat sa bahay at naghuhugas ng mga baso at plato ang aming ginamit Talagang responsable at maaasahan si Del kaya mahal namin siya Hilig niya rin maglaro malapit sa nakatayong tsubibo sa may barangay hall. Isang araw, nakakita siya ng pitaka at hindi niya alam kung sino nagmamay-ari nito. Kaya nagmadali siyang pumunta sa barangay hall. Pagdating doon, hinanap niya si Kapitan Angbo upang pakiabot ang pitaka. Kanino ito, del, Pano ni Kapitan Ambo. Napulot ko po ang pitak nito sa kalsada habang kami naglalaro. Magalang na tugon ni Del. Mabuti ang iyong ginawa, Del. Maaari hinahanap na ito ng may-ari. Ipapatuntun ko sa mga barangay tanong ang nagmamay-ari ng pitak ito upang maisauli. Salamat sa iyo, Del kapitan mo sa iyong magulang ang aking pasasalamat at pagkatuwa ko sa iyong ginawa. Natin pa niya. Piling po ng aking tatay at nanay na ibalik sa may-ari o bigay sa kinauupulan ang mga bagay na aking napulot. Pagpapakita raw po ito ng pagiging isang batang mabait at responsableng mamamayan. Wika pa ni Ter. Sinaluduhan ni Kapitan Ambo si Del sa kanyang ginawa at binigyan siya ng tiket sa pagsakay sa Chubibo bilang ganting pala. Umuwi si Del na may galak sa kanyang puso. Niyakap siya ni nanay at tatay at hinagkan sa kaniyang ismi. Kinabukasan, masayang-masaya si Del na sumakay sa Chubibo. Ito lang yan sa Batang Bright with Teacher Joy. Don't forget to like and subscribe. Paalam!